Good day, mga ka-BF. Welcome na po sa Bentong Farming Vlog. Ang code of the day 030824. Ug ang topic nato for today's video, ang pagpanguwag ni Ibana number 1 kay nakita na po nato siya og sign. Og last Monday di ay sa code nga 030424 ato ang gilutas ang iyahang mga anak. So mao na ni sila karon. Ato na dining na hatagan og vitamin B complex ang iyahang mga anak. Ug ato na pud ning napurga kagahapong adlaw. So mga ka-BF, ang inahin nato after malutas gyud ang iyahang mga biik, 3 to 5 days magpakita gyud na siya og sign. So kung di nimo na mapansin ang mga sign nga nanguwag siya, posible nga di mabuntis dayon nimong inahin. So sayang ang panahon kung ato ang mapalabay. So may gani kita diri sa Bentong Farming, mausisi kita gikan paglutas nato, sige gyud nato gina tan-aw ang ari sa ato ang alaga nga si Ibana number 1 kung nada may mga sign kay para maiay na pud nato. So if ever nga maiay nato siya ron kay na-contact naman nato ang naga supply og semen sa bore. So thank you kayo sa imo, Sir Titing Loon, sa imong pagpa-avail sa semen sa imong mga alaga. So karon nakapalit na ta. Then i-AI nato si Ibana karong adlaw. So gikan karon pag AI nato sa iyaha, hulat na po tag 18 to 21 days para atong ma-observe na pod kung okay ba ang gihimo nato nga AI o dili. Kay kung dili, i-AI nato siya og balik. So 18 to 21 days, ato anang ibutang sa atong calendar. Mga na siya sa March 26 to 30, no? I-observe nato siya ana nga mga petsa kung nabay mga rehit nga na mahitabo para mai-AI na pod nato siya. Hopefully, ampo nato nga mag-successful ng ato ang pag-AI sa iyaha. Okay, para maka-produkto na pud ta pag-abot sa 4 ka bulan. Na na pud tay paaboton. Katong last time nga nahitabo kang Ibana number 3, dugay-dugay gyud, mga 2 gyud ka bulan ang nasayang, no, nga dry gyud siya, wala gyud siya unod, wa siya na nato nabuntis kay wa day nato napansin. So next time karong mga umaabot ang mga panahon, dapat ma-observe na nato kana nga mga sign, no. Then naa pa gyud tay duha nga coming future nga mga inahin, si Barbie ug si Andrea. Puling nga mai-AI pud nato sila mga July or August kay naanak ni sila November, then 7 to 8 months Manguwag na po ni sila, no? O magpakita na po na sila sign nga manguwag sila. So ampo ta nga ma-AI na po nato ning duha para managhan na ang atong alaga diri sa Bentong Farming, no? Laban lang ta self, laban lang ta kay kita ra gyud ang susi sa atong tagumpay. Walay laing tao. Kay ang ubang tao ana iduot pa ka. <laughs> No? Makahiringi sa imo, utangan pa ka. Nya pag kautang na, ambot og bayaran pa ka. So dire sa Bentong Farming, paningkamutan nato. Iampo nato nga mag-successful ang atong mga gipangbuhat. Kay guided ta ni God, no? Bago nato ni gipangbuhat, mga ka-BF, kaning pagbabuyan, nangayo ta og wisdom or guidance kang God, no? Mga sign, gihatagan ta niya og mga sign nga ani. So ato aning atimanon. Isa pa, ang rason gyud nga nagbuhi kog baboy is akong parents, hilig kay to sila magbuhi og kuan, baboy. Actually, yung katong balay namo sa NHA, naa gyud to'y kulungan sa baboy, no? Residential siya pero gibuhatan siya og kulungan sa baboy tungod lagi gusto mo alaga og baboy. Then abot ang panahon nga gipetisyonan. Pagpetisyon mo ni 2010, gibalhin ang mga alaga dire. Then na-relax siya og mga pila ka tuig pod kay nakapanarbaho ta. Then karon ibalik nato, no? This is our chance, this is our time, no? Na ibalik na po nato ang babuyan sa Bentong Farming, no? So maayo kay natay mga ginikanan nga naay luna ug naay sila mga trabaho. So pag kawala nila, naay mga nabilin nga mga ginagmay nga kantidad nga ato ang gialagaan pod para hopefully managhan pod pag-abot sa panahon para di ta maglisod, mga ka-BF, kay dili ko gusto maglisod, ka-BF. Bahalag magantos ko, di lang ko maglisod, no? Ug kadto lang, mga ka-BF, iiay na nato si Ibana number 1. Thanks for watching.